Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi nga nahabol ni Darius si Farrah dahil na rin sa bilis nitong tumakbo. Subalit nang bumalik nga siya sa kwarto ni Lucy ay nakalaga na nga ito ni Apo Berta. Sinabi ni Lucy na masayang masaya siya kahit na hindi nila nahuli si Farrah ay nagawa naman niyang makabalik. At sa pagkakataon ngang ito ay babawiin nila ang lahat-lahat ng mga panahong inagaw ni Farrah sa kanila. Sinabi din ni Lucy kay Darius na huwag siyang mag-alala at huwag niyang isisi sa sarili niya ang mga pangyayari dahil si Farrah naman ang may kasalanan ng lahat. Niyakap nga ni Darius si Lucy at sinabi nito na babawi siya sa lahat ng mga pagkukulang nito. Lumapit naman si Apo Berta at ipinakita nga ang itim na aklat. Sinabi nito na ngayong nakabalik na siya, sa katawan niya ay kailangan na siguro nilang sunugin ang itim na libro. Ito ay upang hindi na magamit ng kahit na sino man para sa kasamaan. Pumayag naman si Lucy dahil ayaw niya nang maulit pa ang mga nangyari sa kanya. Habang kumakain naman ang katulong at ang security guard ni na Lucy at Darius, ay napag-usapan nga nila na posible pala talaga na mag-astral projection ng isang tao kahit na hindi niya ito sinasadya. Naikwento nga ng security guard na ang term nga na ginagamit ng iba doon ay deja vu. Kapag kasi pamilyar ka sa isang lugar pero di mo pa naman napuntahan, naniniwala nga sila na nakaalis ka sa iyong sariling katawan at naglakbay ang iyong kaluluwa. Samantala, masayang masaya naman nilang sinalubong ang totoong Lucy nang makabalik na nga ito sa kanyang katawan. Niyakap nga ito ng katulong at sinabi niyang masaya siya dahil sa ngayon ay babalik na sa normal ang kanilang pamilya. Hindi rin talaga nila mapaniwala ang nangyari talaga na umalis si Lucy sa kanyang sariling katawan. Nangako naman si Lucy na kahit na anong mangyari ay hinding-hindi na masisira ang kanilang pamilya, ni hindi na makakalapit pa si Farrah sa kanila. Sinabi naman ng katulong na kapag nakita nila si Farrah ay agad nilang ipapaalam kay Darius at kay Lucy ang lahat. Nagustuhan mo ba ang kwento ngayong araw na to? Kung nagustuhan mo, comment mo naman sa ibaba kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating ang video na to. God bless!